Hello, hello. Magandang araw pong muli at welcome pong muli sa isang edisyon or episode na naman ng Pagpapakitang Gilas. <laughs> Ayan. Ito po ang inyong lingkod, ang Maestro Panaderong Gala, at welcome po sa aking vlog. So ngayon naman po ay ipapakita ko, ayan, ipapakita, ano ipapakita? <laughs> So ipakita ko po yung isang pamamaraan sa pag-aalaga ng halamang mga kamatis. Ayan. So dahil po ang kamatis ay tumataas at ayan, medyo pagka maganda ang halaman ay talagang pag tumataas siya ay kailangan po nating lagyan ng ganito. Ayan, tingnan nyo po. Ayan, alagaan po natin yan. Ayan, so ito po yung mga kamatis na nilagyan po natin dati ng mga organic fertilizer. So paano po yung pangangalaga nito para siya ay hindi bumagsak or tumumba? So lalagyan po natin siya ng poste, then tatalian po natin. Tulad po nito, ayan. Ito po, ito po yung ginawa ko. So pakita ko po muna. So gagawin ko po, ayan. Tatalian po natin siya dito. Ayan, dahil minsan malakas ang hangin. Ayan, medyo masama ang panahon, baka abutin ng bagyo. Ayan. At pagka medyo tumatangkad po talaga to, ay bumabagsak sila o humahapay kung tawagin sa amin. Sa kabila po doon nakahapay na kasi nga inabot ng malakas na ulan kahapon. So eto, ganito po. Ayan. Tatalian lang po natin siya. Siyempre hindi ito masyado mahigpit. Kailangan maluwag siya para kung sakaling aangat pa siya, mahihila pa niya paakyat. Okay, thank you for watching. Sana po, ayan, gulayan tips pong muli. Sana po ay panoorin niyo po ako hanggang sa dulo. So hindi pa po natatapos yan. Ayan, so medyo pa, paangat, mataas po yung tali natin para nakasuporta siya kung sakaling may malakas na hangin, ayan, or umulan. Ayan, yung ulan pa lang po yun, oh. Humapay na po yung iba. So, ayan po. Ayan po. So pakita po natin, ayan. So nakatali na po siya yan. O, hindi pa po natatapos dyan ang pag-aalaga. So ang mga kamatis po, kailangan po siyang i-trim. Ayan. Pag may nakita po tayo, halimbawa ito, tingnan niyo po ito. Ayan, ito. Yung may sumusuloy po. Ayan. Yung mga may sumusuloy na yan, yan, mga unnecessary branch, branches po yan na hindi kailangan ng mga halaman. Ayan. Na lalo tigit ang kamatis. So tinatanggal po natin yan. I tatanggalin po natin. Tulad po nito, ayan. Tingnan niyo po siya. Ayan. So tatanggalin po natin yon. Ito, oh, ayan, oh, tingnan niyo po. Huwag po kayong manghinayang kasi nga po, lalo tigit kapag ka namumulaklak na at namumunga na ang kamatis. So tinatanggal po natin yung mga excess na or uh, unnecessary branches para mag-focus doong kamatis na sa kanyang mga bulaklak at bunga. Oh, ayan, may natutunan na naman po kayo sa inyong lingkod. Di ba? Oh, panoorin niyo po oh, hanggang sa dulo. So ayan po, de, dahil naitali na po natin, ayan. Baba natin ng konti. Ayan.
So, naitali na po natin yan. Tanggalin natin mga tinitrim din po, binabawasan din po natin ng dahon. Ayan. Tulad po nito, ayan. Tanggalin po natin. Ayan. Siyempre, ang tatanggalin niyo pong dahon ay yung nasa baba. Huwag naman po yung nandito <laughs> dahon ang tatanggalin niyo. Oh, ayan. So, salamat po sa panonood. Thank you for watching. Sa, uh, kung nagustuhan niyo po ang aking reels and video, like and share, and pusuan niyo na rin po para, ayan, <laughs> pusuan ko rin po kayo. And then, siyempre, i-share niyo na rin po para malaman din po ng iba. Fresh pa po tayo ngayon, eh, pero medyo pinagpapawisan na. Kanina pa po tayo maraming ginagawa. Ayan. Tatali ko po isa-isa yan. Yan, ganyan po ang pag-aalaga natin sa mga halamang kamatis. So, so sabi ko nga po sa mga mag-aaral na tinuturuan ko, sa iba't ibang halaman, iba't iba yung approach ng pag-aalaga. Ayan. So, tali na po muli natin. Ayan, gamit ng straw. Eto. Ayan. Panoorin niyo po ako hanggang sa dulo. Diyan lang po kayo at huwag kayong masawang manood. Ayan. Ayan, shout out kay Kuya Luds. Ayan. Ayan, si Kuya Luds ang katulong ko po dyan. Ayan, siya naghahawat. Ilagay mo na lang dyan, Kuya Lea, sa baba. Ayan. Ng mga piraso ng kahoy. At nagsisilbing poste. Thank you, Kuya Luds.
Okay.
Shout out.
Pasupport naman, Panaderong Gala.
Ayan, kay Maestro Panaderong Galada. <laughs> Suportahan din natin si Ate Rosalinda Pipito. Ayan, ang kanyang account na ginagamit ni Kuya Luds. Ayan. So, ayan po. So, yung kamatis po, wag niyo po munang ititrim ang dahon kung wala pang mga bunga. Ayan. Or bulaklak. Ayan. O, ito, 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 ito po, tinatanggal natin. Para yung nutrients ay mapunta doon sa mga bulaklak at bunga. O, ayan. So, mga ilan lang, tatlo, dalawang dahon lang. Yung pinaka nasa baba, yung naunang dahon nila. Ayan. O, tingnan niyo po. Tingnan niyo po ang aming mga kamatisan yan. O, kamatis, talong, katutubong gulay doon sa dulo. Mga talong din po or eggplant. Ayan. Bilisan mo yan, <laughs> Maestro Panaderong Gala. Para matapos ka agad. Ganyan lang po talaga yan. Ang ating gawain. Ayan. So, marami po kayong matututunan sa inyong lingkod. Ayan.
Ito medyo mahaba-haba. Nakahapay na po, nakababa na siya. Nakabagsak na. So, gawin natin, suportahan na lang po natin. Yan, talian natin. Oh, mainit na. <laughs> Ayan, mainit na. Ayan, mainit na. Kaya, kaya po ako naka as long as I live. Mainit. Ayan, oh, suportahan na lang po natin siya. Oh. Nakahapay na po siya. Suportahan na lang po natin para hindi lalo bumagsak. Ayan. Ayan. Thank you for watching. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng aking reels and video. Ayan. Uh, tapusin po natin itong isang straight na to. Ayan, bawasan natin ng dahon. Ayan. Ayan, no? O, tingnan niyo po. Natatanggal natin dahon. Marami. Basta yung mga sumusuloy po, tanggalin natin. Ito, unahin ko ng tanggalan bago ko itali. Ayan. Ayan, kapitbahay. Ayan. Ayan. Yung iba po, pinuputol. Sa akin naman po, ang ginagawa ko, ayan. Yung mga unnecessary branches lang po ang tinatanggal natin. Ayan. Pag may bulaklak po, hindi ko po na tinatanggal. Ayan. Protection lang po ito pagka malakas ang ulan, pag malakas ang hangin, para hindi po bumagsak yung kamatis. Ayan. Ayan, Labado na naman po, kaya kailangan natin uh, magbigay ng extra time. Ayan. Sa, dito sa ating uh, gulayan sa paaralan. Ayan. So, ituloy ko lang po ito. Isang straight. Ayan. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sana po ay lagi niyo pong suportahan at tangkilikin. Bigyan niyo ng oras ang aking mga reels and video. Ayan. Ang aking mga long form video sapagkat marami kayong matututunan. Ito na. Ito po. Ayan.
Then, kailangan do po, ingatan po natin yung ating halaman. Ay, naputol. <laughs> Kailangan po ingatan natin. Para hindi po sila masaktan. Ayan. Sabi nga, ayan, hugot ba yan? <laughs> Dapat po natin ingatan. Dahil para din po naman silang mga tao, dahil sila ay mga living things, sila ay nasasaktan pagka, ayan, naiipit yung kanilang, nahihila yung kanilang katawan, napuputol yung kanilang dahon. Kaya, ingatan po natin. Dapat alagaan at ingatan. Ayan. Okay, isa na lang. O, tang-, babawasan po natin ang dahon. Ayan. Ayan, oh. Isa na lang sa banda roon. Ah. Natapos na tayo sa isang straight. Ayan. Kailangan nyo po ng mga poste, ah, ganito. Pang suporta po. Hindi siya po katulad ng mga eggplant or talong na matibay ang kanilang puno, katawan. Pero ang iba po, pag mata-, mataas na, mga talong, ginaganituhan din po. Protection din sa malakas na hangin, pag masama ang panahon. Yan. Hindi naman po masyadong higpit kasi nga pagka sobrang higpit niya baka naman ma-, kumbaga mabigti na. Ayan, oh. Tapos bawasan natin ang dahon. Ayan, charan! Tapos na po. <laughs> Ayan. So natapos na po natin. Pakita po natin yung ating isang straight na nilagyan ng suporta para hindi siya bumagsak. Ayan. Thank you for watching. Ayan po, oh, isang straight po yan. Oh, ayan. Pakita natin. Ayan. Ayan po. Ay, mga kamatis. Ayan. Oh. So, dalawang plat po yan ng kamatis. Ayan. Ayan. Muli, ito po ang inyong lingkod, ang Maestro Panaderong Gala, nagsasabing, ayan, pagpalang araw, ingat po tayo palagi, and God bless us always. Sa mga hindi pa po na-follow, mag-follow na. At isubscribe nyo na rin po ang aking YouTube channel, ang Maestro Panaderong Gala. Thank you for watching. God bless us always.